Guys, my name is johnsel osela and share ko lang sa inyo yung background ko before ako maging top earner ng Frontrow. I'm an H R M graduate way back before and I'm a bartender. So yun yung trabaho ko dati before ako mag-start sa ganitong business. And yun kasi yung passion ko, yun din kasi yung inaral ko, and yun din kasi yung talagang, alam mo yun yung linya ko. Pero na-realize ko habang ginagawa ko siya, hindi pala sapat na yun lang yung gagawin ko. Kaya ang ginawa ko, rumaraket ako. So I'm a musician, tumutugtog ako sa mga kasal, sa mga iba't ibang events, sa mga birthdayhan, sa mga piyestahan, sa mga bar, way back before, yan po yung ginagawa ko. Kasi kulang na po yung kinikita ko. Bilang isang breadwinner, maliit para sa akin yung kinikita ko way back before. Kaya ang ginawa ko, bukod sa nag, ano ako, bartender ako, tumutugtog ako sa mga kasal. Kasi yun nga lang, sa dami ng racket ko, bukod sa wala pa rin ako naiipon, napapagod ako, kaya tinry ko magtrabaho naman sa mga fast food. So since H R M graduate ako, nag-apply ako sa mga fast food chains. And palipat-lipat, marami ako naging trabaho. Diba? Ba't ako nagpa-, naging, nagpalipat-lipat? Kasi may mga napapasukan na po ako na minsan toxic yung environment, kaya napipilit ako lumipat sa ibang fast food. Kaya ang ginawa ko, nag-work ako ng nag-work sa kung saan-saan. Hanggang sa dumating yung point, na-realize ko, di pa rin talaga sapat. Bukod sa wala akong naipon, napapagod ako, and hindi ko na alam kung saan ako pupunta. And dumating sa point, nagka-pandemic pa. Hindi ko na alam kung ano yung gagawin that time kasi hindi ko na magagawa yung passion ko. Kasi nga, maraming company na sarado, maraming negosyo na nasarado, and naging blessing sa akin yung Frontrow. Na hindi ko alam, may invite ako dito. Nung umpisa, ayoko siyang tingnan. Nung una, nung umpisa, ayoko maging open. Pero sabi sa akin ng friend ko, try ko lang daw tingnan, wala namang mawawala. Totoo naman eh, wala namang mawawala. Kaya tinry ko siyang tingnan. And eventually, nagustuhan ko siya. Tinry kong gawin yung isang bagay na hindi ko naman linya. Tinry kong gawin yung isang bagay na hindi ko naman naaral. And hindi ko akalain sa negosyong to, dito ko na-experience kumita ng maganda. Na hindi ko naman kinita na nag-work ako. And dito ko na-realize na deserve ko din palang kumita ng ganito. In one month, in two weeks, kumita po ako ng almost sixty thousand. Alam mo, sobrang grabe na ito. Hindi ko in-expect na deserve ko rin palang kumita ng ganito. Kaya sobrang thankful ako sa tao nag-invite sa akin. And sobrang thankful ako sa mga taong nag-guide sa akin. Kasi hindi naman ako kikita kung walang mga tao nag-guide sa akin eh. Kaya thank you so much kay Miss Jeans, kay Miss Abby, kay Sir Zandro, and kay Ma'am Tip. Thank you so much sa mga men nag-mentor sa akin sa ganitong opportunity. Diba? Na kahit ko kamag-anak, tinulungan ako. So maraming maraming salamat. And of course, sa mga tao nagtiwala sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. And hindi ko in-expect Hindi ko ina-expect sa opportunity to, dito din pala ako magta-top one. Imagine this ah, sa school hindi naman ako nagta-top. Pero sa negosyong to, nagawa ko mag-top. And ako pa yung nag-top one is sa mga kumita ng maganda sa ganitong opportunity. And kaya thank you so much sa mga nag-mentor sa akin. And thank you Frontrow, thank you Sir Sam, Sir R S sa opportunity na talagang buti lang may Frontrow. Kasi kahit online, pwede kang kumita eh. Kaya kung ikaw nanonood ka ngayon, kung ikaw na-invite ka sa Frontrow, or may ini-invite ka pa lang, or may mag-i-invite sa'yo, kapatid, samahan mo. Try mo lang i-check. Wala namang mawawala eh. Diba? Nothing to lose, but everything to gain. My name is Johnsel Osela, and isa ako sa mga tulong sa inyo pag ginawa niyo yung Frontrow. Thank you so much, and see you. God bless.